Wow!
Grabe mga idol, luto naman tayo ng ulo ng kambing at saka itlog ng kambing at saka apat na piraso na paa ng kambing. Masarap to mga idol. Laga po natin mga idol, sigang po natin. At pagkatapos nga palang inihaw yan mga idol at agad ko nang hinugasan. Super linis na po yan mga idol. Hiniwa ko nga pala ng dalawang hiwa yung ulo ng kambing kasi masarap pag hiniwa mo para maluto yung kanyang loob. Saka linagay ko na sa ating kaldero. At pagkalipas na isang oras na linaga ko yan, naglagay ako ng tanglad, luya lang at saka sibuyas lang yung aking linagay. At saka linagyan ko ng atsuete para may color. <laughs> Linagyan ko ng paminta at saka tinakpan na naman. Kampiyon na po yan mga idol, malambot na po yan. At saka naglagay ako ng isang piraso na sinigang. At saka naglagay ako ng garlic powder mga idol. Lagyan nyo ng garlic powder para mabango. Luto na po yan mga idol. Pragaak ta!
Kain tayo mga idol. Dito po ako ngayon sa gitna ng aming dagat. <laughs> Ha? Bago tayo magkain mga idol, pragaak ta. Kampiyon mga idol oh. Wow! Wow! Hasta di tunga ka dagat may pragaak. Sat puno, shout out yan sa kumpanya ng Tanduay. Masarap talaga ang Tanduay. Kampiyon. Ito yung ulam mga idol oh. Kanding. Man, mukbang tayo ng ulo ng kanding. Kain po tayo mga idol. Imin. Atak mga idol ah. Malalim to mga idol, mga nasa 40 feet. Kampiyon. Ang ganda ng view mga idol. <clears throat> Gwapo. Ito yung paa, mga idol, oh. Yan. Paa. Shout out kay Pre Bandoy. Maraming salamat sa ulo ng kambing, pre. Isang ulo ng kambing at saka apat na paa. May itlog pa ka baka, baka ka kanding. 3 ka kilo kag tunga. 400 lang yung bili ko kay Pre Bandoy. Kain tayo, mga idol. Sarap. Kampiyon. Busog na po ako, mga idol. Maraming salamat. Langoy ta, mga idol. Pagkaon. Sabay parigos, ah. Dalum ni, mga idol, dalum. Ay, salamat. Maraming salamat, mga idol. Bye-bye.